Paano basahin ang TSH result? Ang TSH o Thyroid Stimulating Hormone ay hormone na galing sa pituitary gland na nagkokontrol ng function ng thyroid gland. Normal TSH levels, 0.4, 4.0 mIUL. Ang normal na range ng TSH ay nasa pagitan ng 0.4 hanggang 4.0 mIUL. Ibig sabihin, ang thyroid gland mo ay nagwo-work ng maayos. High TSH levels, hypothyroidism. Kung ang TSH level mo ay mas mataas sa normal range, ito ay maaaring indikasyon ng hypothyroidism. Ibig sabihin, mabagal ang function ng thyroid gland mo. Kung ang TSH level mo naman ay mas mababa sa normal range, ito ay maaaring indikasyon ng hyperthyroidism. Ibig sabihin, sobrang aktibo ang function ng thyroid gland mo. Kung mayroon kayong mga sintomas tulad ng pagod, timbang na pagbabago, at iba pang sintomas na kaugnay sa thyroid, magpatingin agad espesyalista tulad ng endocrinologist. Sana ay nakatulong ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment para sa iba pang health tips. Salamat sa panonood!